Bangon na mga kalaki, June 3 na. Ay na po, ang bilis po ng panahon mga kalaki, June 3 na. Ano po? Unang-unang linggo po ng June mga kalaki. Sino kaya ang mga susunod na mga mananalo mga kalaki at mapapabilang sa mga June winners natin? At gusto ko ikaw na yun mga kalaki. Okay, kaya bangon na, gising na para ang swerte po dumaan po sa ating mga vlog mga kalaki at dumaan po sa ating sarili. Baka ikaw na ang susunod natin na manalo ng tumbok dito, mga straight mga kalaki. Ito po ay mga 2-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Abay gising na po mga kalaki at ibibigay ko na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, abay gising na po at eto na po, ibibigay ko na po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, 2-digit lucky numbers ang mapapasayo ngayong umaga. Kunin mo na yung mga listahan mo at ilista mo na ang mga lucky numbers na sasabihin ko. At take note po mga kalaki ha. Marami nang gising ngayon mga kalaki. Oh. Siyempre po, gising na po mga kalaki ang mga lucky numbers po natin. Pag nagustuhan nyo po, kunyari binigay ko sa Baguio tapos nasa Nueva Vizcaya ka, pwede nyo pong kunin basta nagustuhan nyo, okay? Basta sa amin po galing ang mga lucky numbers. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin yan sa Isabela. 1:22, Tuguegarao, 3:15, Roxas, 7:21, Capiz, 14 Gs, Bohol, 24:21, Bulacan, 27:12, Baguio, 14:11, Bicol, 23:26, Batangas, 9:12, Bataan, 7:31, Butuan, 23:15, Benguet, 12:4, Iloilo, 14 Gs, Leyte, 9:5, Samar, 10:21, Parañaque, 11:17, Manila, 3:4, Pasig, 6:2, San Juan, 1:16, Marikina, 21:29, Tabuk, 30:28, Romblon, 5:6, Angono Rizal, 9:11, Montalban Rizal, 2:25, Antipolo, 14:21, Taytay Rizal, 7:2, Cainta Rizal, 3:5, San Mateo Rizal, 23:21. Ayan po, Quezon City, 28:33, Pampanga, 5:19, Pangasinan, 8:14, La Union, 31:26, Nueva Ecija, 6:11, Nueva Vizcaya, 7:14, Ilocos Sur, 5:29, Ilocos Norte, 31:24, Masbate, 6:7, Cebu, 5:26, Aklan, 21:2, Aurora, 5:15, Laguna, 17:18, Quezon, 5-26. Olongapo, 20-24. Davao, 1-23. Tarlac, 14-2. Quirino, 34-30. Bacolod, 27-8. Cavite, 30-23. Taguig, 9-16. At Mindoro, 18-15. Ayan mga kalaki, puputulin po muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakaabang po araw-araw po. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na kasi naglipa na po ang mga fake account mga kalaki. Huwag po kayong naniniwala sa mga fake account na yan. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po na merong 400,000 followers. Lagi niyo pong i-check ang followers check. Kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin po, naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. At syempre po meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa mga social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan kita agad ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki at aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At tandaan po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki sa Lotto Pilipinas, sa Jueteng, sa National, sa abroad mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito pala ang swerte mo at dito ka pala mananalo. Sa tagal mo hindi nananalo, subukan mo ang aming private consultation. Baka ikaw na ang susunod nating milyonaryo at susunod nating winner mapapasama sa Facebook natin na ipopost po natin araw-araw. Halos araw, everyday po talaga nakakapagpanalo po tayo mga kalaki, nakapost po yun sa Facebook. Legit po yung mga account na yan kahit i-chat nyo po sila. Hindi ko po malalaman na nanalo ka kung hindi mo po sasabihin mga kalaki. Kaya sa mga lucky followers natin na mga nanalo na, congratulations. Sa mga hindi pa po, stay lang po kayo dyan. Hindi po kami sumusuko na magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. At sa mga sasali po sa private consultation, may discount po ngayong araw na ito mga kalaki ha. Ngayon pong June 3 mga kalaki, may discount po para makasali ka na ngayong June, July at August dahil 3 months po yan mga kalaki. Iko-code ko ang birth month at birth year mo at message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Marinduque, 19, Caloocan, 19-23, Muntinlupa, 22-35, Palawan, 1-24, Zambales, 5-20, Apayao, 4-21. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ng mga 2-digit. Gising na po mga kalaki ha. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat. Ayan po. Ayan, uy, sa Bulacan ulit ah. Bulacan. Dito po sa may Plaridel, Bulacan po, kay Ate Ninette Domingo. Hello kay Ninette Domingo. Shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po sa pamilya Domingo sa walang sawang panonood niyo po sa amin dyan sa Bulacan. Hello po, maraming maraming salamat po. Happy viewing po. At syempre po, dito naman po tayo sa may La Union. Ayan po, sa Aringay, La Union po ang ating mga tricycle driver dyan. Shout out po sa inyo at ating mga jeepney driver na biyahe pong Pangasinan. Hello po sa inyo mga kalaki sa Dagupan at biyahe po ng Urdaneta to Agoo. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Maraming maraming salamat po kila Kuya Arnold at kila Kuya Renzo. Mananalo tayo mga kalaki. Saludo po ako sa inyo. Pangasinan at Agoo, La Union. Napanalo ko na kayo La Union. Maraming maraming salamat po. At tayaan nyo na po yan. Gising na po mga kalaki ha. Huwag na huwag kayong bibitawan. Huwag na huwag nyo pong bibitawan agad ang mga lucky numbers natin dahil may possible po yan na lumabas po sa loob ng 3 days. Yung iba po binitawan, ayan, tas biglang lumabas. Sayang. Sino po ang may birthday ngayon pong buwan ng June? At comment lang po mga kalaki, baka isa ka sa mabigyan ko ngayon. Good luck!